Hello, what's up guys? So, welcome back to my channel. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog guys, no? First nating makapag-vlog ulit with action cam. Shoutout nga pala sa nagpahiram sa atin ng GoPro na si June's Vlog Moto. Itiwala talaga siya sa atin na ipahiram yung gamit niya. So, bala ko sana kahapon mag-vlog. Huli ko na napansin, hindi pala match yung ating mic sa GoPro. Lahat ng videos ay nakamute. <laughs> So expect pa naman ako na merong audio. So wala talagang audio. So nireview ko lahat, wala as in isa. Inayos natin at humiram ako ng isang mic kay Uncle Jones para maging okay na yung ating pagpa-vlog. So kasama pala natin ngayon yung anak ko na si Neo. Di siya magpabili niya. <laughs> Pupunta nga pala kami ngayon sa pwesto namin doon sa Batchoyan, sa Barangay Namnama. Along the highway lang pala guys, no? Yung Neo's Batchoy. Mamatsoy daw si Neo dito sa Batchoyan ni lolo niya. Wala tayong duty ngayon guys, no? Ayan, kahapon sana eh. At least na try natin tong GoPro. I hope sana soon makabili din tayo ng sarili nating GoPro or action cam kahit second hand lang para makapag-vlog din tayo ng maayos. Yung Facebook page natin ay medyo mahina na yung pag-upload natin kasi busy tayo sa trabaho. Isa na lang tayo nakapagpalipad ng drone at pitik-pitik doon sa tabi ng daan. Ang ginagamit ko pala noon nung nagbablog pa ako sa mga motor show ay cellphone lang yung gamit ko. So ngayon, pinahiram tayo ng isang kaibigan na mabait. Pinasuportahan din tayo. So babawi ako sa iyo soon, brother. Isasauli din natin ng maayos at walang sira ang kanyang gamit. Dito na tayo sa Neo's Batchoy. Ari lang sa amon nga pisto ah. Diri lang sa higad kadalan sang Barangay Namnama. Sa unahan na ng eskwelahan sang Namnama. Ari nga dalan pakadto ni sa Lutayan or Barrio 5 or Columbio. Ting diri nga dalan from Marbel. Ara mo niyo na Neo's Batchoy. Niyara mga mi diri mga sudan nga baligya. Ari di non gulay. Tapos may tinapay. Nagatalithi pagid.
And thank you for watching. Bye bye.